pag ay naka regents uh, Sige pa Sige pa ba? Yun, naglagay na naman Ayan Ako muna yung tapusin, puro ganyan na lang

You know, I like to get the I games. Yeah. Another three. katubigin. Eh, tuloy-tuloy. <laughs> Kaya uh. uh. okay, lagyan mo pa. Yun! Another spin. Another 3 spin na. Ilan nyo na yung spin na oh Ang uh, spin ko oh. 23 spin na oh Naporo, 1020 Another, another. Isa pa. Tambol! Yun, may mga naman. Reset na naman sa ano, reset na naman sa 3 spin. tuloy-tuloy. Yan yeah, no? o. Uh. Bawat ano nyan, 10 na uh, 10-20 dollars ang ano ang uh, dinadagdag niya Yan sa golden uh, golden drum Oh. Yung golden drum uh, price niya is 10-20. Yan. Ito itigil. <laughs> tuloy sambul, sambul. Yun, meron na, na naman. Meron na, na naman. May tambul na naman. <laughs> Amazing. First time ko makaranas ng ganito. Na hindi siya may Kaya sabi ko, huwag na niyang itigil. meron na Alam nyo ilang, ilang pre-spin na ito. Yan, 34 pre-spin. Oh. 34 na 50 dollars. 10 10 dollars 20 Sa 231 na ang panalo. Ang bid ko

Sabun Nah, nolah 240 ah, 240 yang ane nya Kita ikut natin Nah, sudah 332 na